Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan ngunit may malaking pagkakaiba sa kanilang ugali. Si Pagong ay mabait, matulungin, at laging mapagbigay. Samantala, si Matsing ay tuso at palabiro. Isang araw, nagbigay si Aling Muning ng supot ng pansit sa magkaibigan.
Kaibigan, halika! Kainin na natin itong pansit. Siguradong masarap ito.
Pabirong inamoy-amoy ng Matsing ang pansit.
Teka, Pagong. Parang nangangamoy panis yata ang pansit na ito. Alam mo naman na ayokong magkasakit ka, kaya ako na muna ang titikim.
Dahil tiwala si Pagong sa kanyang kaibigan, hinayaan niya si Matsing na tikman ang pansit. Ngunit hindi niya namalayan na patuloy na kinakain ni Matsing ang pansit hanggang sa maubos ito at walang natira kay Pagong.
Kaibigan, wala na bang natira para sa akin?
Pasensya ka na, Pagong. Hindi ko napigilang kainin lahat. Sa susunod, babawi ako sa iyo.
Bagaman nalungkot, si Pagong ay nanatiling mabait at mapagpatawad. Hindi na lamang siya nakipagtalo sa kanyang kaibigan. Isang araw, habang sila ay naglalakad sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging.
Matsing! Bakit hindi natin hatiin ang puno ng saging na ito para pareho tayong makatikim ng bunga?
Magandang ideya. Kunin ko na lang ang itaas na bahagi. Ayoko nang magpatubo ng mga ugat at mga dahon.
Nakangising sabi ng Matsing na halata ang pagkatuso. Kaya't ang bandang ibaba na may mga ugat ay napunta kay Pagong. Malungkot siyang umuwi bitbit ang kalahating bahagi ng puno na walang dahon. Samantala, masayang masaya si Matsing habang bitbit ang madahong bahagi ng saging. Nagtiyaga si Pagong sa kanyang halaman. Araw-araw niya itong dinidiligan at nilalagyan ng pataba. Si Matsing naman ay ginawa rin ang pareho, ngunit makalipas ang isang linggo, ang kanyang halaman ay nalanta.
Pagong, tingnan mo! Namunga na ang puno ng saging mo!
Sigaw ni Matsing na halata ang inis at inggit.
Oo, kaibigan! Malapit na akong makaakyat at makakain ng saging.
Biglang nagkaroon ng tusong ideya ang Matsing.
Hayaan mo, Pagong. Ako na ang aakyat at lalaglagan na lang kita ng saging. Mahirap ka nang umakyat diyan.
Pumayag si Pagong, ngunit nang makaakyat si Matsing, inubos nito ang lahat ng bunga at wala ni isa mang itinira kay Pagong. Napagod sa kabusugan si Matsing at nakatulog sa itaas ng puno. Galit na galit si Pagong, kaya habang tulog si Matsing, naglagay si Pagong ng mga matutulis na tinik sa ibaba ng puno. Pagkagising ay gulat na gulat si Matsing sa nakita.
Aba, ano itong mga tinik? Pagong, tulungan mo ako.
Ay, pasensya ka na, Matsing. Mukhang hindi kita matutulungan ngayon.
Naiwan si Matsing sa taas ng puno hanggang bumuhos ang malakas na ulan. Wala siyang nagawa kundi bumaba at nasaktan sa mga tinik. Kinabukasan, kahit may sugat pa rin si Matsing, hinanap niya si Pagong upang gumanti. Natagpuan niya ito sa kagubatan.
Ngayon, Pagong, tatadtarin kita ng pinong-pino.
Nagkunwaring takot ang Pagong at nagsabi.
Huwag, Matsing! Kapag ginawa mo yan, dadami ako at susugurin ka namin.
Napaisip si Matsing.
Ah, ganun ba?
Sabi niya sa sarili.
Kung gayon, susunugin na lang kita.
Huwag, Matsing! Hindi tinatablan ng apoy ang aking matibay na bahay.
Kaya't napagdesisyonan ni Matsing na itapon si Pagong sa dagat.
Sa wakas, Pagong, itatapon kita sa dagat.
Nagpanggap na takot si Pagong at lihim na natuwa.
Huwag, Matsing! Ayokong pumunta sa dagat!
Ibinato ni Matsing si Pagong sa tubig, ngunit laking gulat niya nang makita si Pagong na mabilis na lumangoy at naghalakhak.
Salamat, Matsing! Gustong-gusto ko ang tubig. Naisahan kita.
Napatulala si Matsing habang naglalangoy si Pagong palayo. Dama niya ang sakit ng maisahan at mula noon nagbago na siya at natutong maging mabuti sa kapwa.